Ako si Ruth.
At ako naman si Kay. Maligayang Pasko sa inyong lahat!
Maligayang Pasko sa inyong lahat! Kinakanta natin ang kantang Silent Night, Holy Night tuwing Pasko. Paano nga ba ito ginawa? Ngayon, ikukwento namin sa inyo kung paano nga ba nagawa ang kantang ito na kinakanta natin tuwing Pasko.
Noong December 24, 1818, sa bisperas ng Pasko sa St. Nicholas Church sa Austria, ay nagmimistulang naghahanda ng musika ang choir nila para sa Pasko. Ngunit subalit datapwat ay nagkaroon ng problema ang kanilang church choir. Nasira ang kanilang organ na ginagamit sa pagtugtog ng musika. Kaya dahil sa gabing iyon, nagiging isang silent night ang kanilang Pasko.
Habang pinoproblema nila na wala silang musika na gagamitin sa bisperas ng Pasko, gumawa si Father Joseph Mohr ng isang tula na nagsisimula sa mga linyahang Silent Night, Holy Night. At ito ay dinala niya sa kanilang pianist na si Franz Gruber. Gumawa si Franz Gruber ng magandang himig at tono dito sa kantang Silent Night.
Noong misa ng bisperas ng Pasko, sabay na kinanta ni Joseph Mohr at Franz Gruber ang kantang Silent Night, habang si Franz Gruber ay naggigitara.
At dahil sa mga pangyayaring iyon, ganon nabuo ang kantang Silent Night.
Maligayang Pasko sa inyong lahat!
Silent night, holy night, all is calm.